Ano ginagawa nyo, guys?
Manol-manol kami kanila mo na abi namon paras na tiya. Kuan sa disyerto may lamon na.
Ano hinahanap nyo?
Nagabang kuan kami kadamang. Nagapanamang kami. Mga kaupas ng kadamang. Panamang na ko. Talisag in bakban ko. Oo, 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 hindi sulod sa puspron. Oh, sulod sa puspron mo dyan, gi.
Grabe ba? Kasanaga. Grabe pa namang nyo ba?
Yan sa malunggay, isog-isog dyan sa malunggay din mo. Oh, panamang ka, may lawa ka dyan dyan. Ah, kunik dyan. Ah, manamang dyan.
<laughs>
Diyan namin kung bulo, no?
Grabe pa namang nila ba?
Diyan, oh. Nami, kung bulon, kag ipanaw.
Dili gani ligad ini ito gani nagagya sa dalam gid.
Di may nakita na kamo nga damang?
Oo. Ah, alawit na damang di sa Saudi. Mag-vlog you.
Alawet?
Mm,
Ara, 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 ari, sabihin mo. Bin, ari, oh. Yun, oh.
Undag pa.
Yun, oh, to, to, to.
Ay, sarapok na ikaw, krut.
<laughs>
Hindi na, bagay ah.
Ato, ato, to, bin, bin, bin.
Ng palm tree. Ano?
Ato, to, to, to.
Oo, kaya tibay-tibay. Anang lawa ah.
Grabe ba? Galupad gali ang damang.
Oh, halayan. Halayan para anang lawa. Tibay. Ay, kaya ko Japan ko.
Paano, paano magalay? Asus. Grabe mo.
Eh, ayos ka, damang namon. Hmm. Duhulin ka dagko.